Bingbing, naa ta diri sa itong maisan. Lampas ta, mga kabingbing, lampason ta ning mga mais. Oh. Na, man imong lampason paingon sa ubos, mga kabingbing, oh. Paingon dito. Terus dali ra man ni, kabingbing, kay mura ra may dula-dula. Oh, nawa. Oh. Oh. Dali ra kayo. <clears throat> Mura ra nagmaoy, mga kabingbing ba nga nahubog, oh. Oh. Basta di lang mulagpot, mga kabingbing, di na maigo atong ulo anang kuan, lampas. Kung walang mulagpot na karon, no. Palayo ta gamay. Lapugan din paghuman, mga kabingbing, ah, hawan. Daro dayon ipadaro ditso pugas. Mao itong project karon, mga kabingbing, mais ata, mais. Mais sa pikas pispan. Oh. Oh, sundang-sundang rasa ako karon. <clears throat> Uy, gilagpot ang sundang, kabingbing. <clears throat> Ah, huh. Ano itong lampasan pa sa ubos, oh. Kani, kabingbing, kana. Kayong dito, kayong ito ibabaw. Kayong itong luyo, luyo sa balay. Oh. Ah. Ah. Tamnan din ito binggala ang kilid, kabingbing, diri oh. Binggala. Para pang lungag-lungag ba. Duha rami. Duha rami, mga kabingbing. Solo ni solo. Amo man ang gitanom nato uwi ba? Dali ra gitubo ba? Kani ba? Nagtanom mo ko diri katong pagkuan ako oh. Pag-ibot dito na ako gipulihan. Mga tubo tong uban siguro.
Ah. Kay pag human na niglapog, maglapog, mga kabingbing, lapugan man eh. Hawa na ni siya. Birahan dayon. Padaro din, padaro. Huh, hangos ko, mga kabingbing. Round up de. Pag maglampas, pag maglapog, mga kabingbing, round up dayon, round up. Para patay sagbutanan. Hay dayon padaro. Oh. Okay. Huh. Update na lang, mga kabingbing. Hangtod sa pag-harvest. Lampas pa ta karon, lampas. Oh. Paingod to sa ubos. Tagas ng sagbot diri ba? Dali ra kaayo ba? No? Unang pagkuan gid, pag-ipo, ditso gid na siya lampasan ba? Ditso hawanan. Ha? Di na. Round upan. Oh, sagbot oh. Dali ra kaayo ba? Ha? Ah, mga imong tangkong kuha lang. Okay. Update na lang. God bless you. Kay maglampas ako. Salamat. Subscribe na lang.